Dahil birthday ko, July twenty-eight, hindi ko na po nakita. Magse-setup video ako. Naisipan ko total may oras naman. Tapos, yan. Ito yung una kong laptop. Yan. Dito ako nagre-record tsaka nag-e-edit dati ng mga videos na ina-upload ko sa YouTube. Pero puno ni hard drive niyan, kaya hindi na dyan. Lumipat na ako. Pero ito yung keyboard ko na ginagamit. Hindi, hindi naman siya sikat, pero okay na rin. Tatlong, may tatlong kulay siya. Red, purple, tsaka blue. Yan. Ito yung ginagamit ko na mouse para dyan. Yan. So, punta tayo dito sa P C ko. Bale, ito yung monitor sa P C ko. Yan. Ito naman yung isa kong, ito yung T V. Pero ginagamit kong pang dual monitor. Yan. Kasi ito yung computer table ko. Maliit lang, kaya parang masikip. Kasi ito, luma kong wireless mouse. H P din siya. Ito yung ginagamit ko dati dito sa laptop ko. P S P ko. Nalobat. Mga kung ano-ano nasa table. Ito naman, earphone ko. Tapos ito, yung ginagamit kong controller. Ito yung kasama sa box, kaya normal lang. Wala namang mali, kaya hindi kailangan palitan. Ito yung main screen ko. Yan. Dito ako nagre-record ng mga games sa P S three. Yan. Pindutin nyo lang to. Nakikita ba? Hindi ko alam, hindi masyado. Yan, basta yan. Diyan ako nagre-record. Tapos, dito ako nag-e-edit sa screen na to. Pag kailangan ko mag-edit. Pero same lang yan. Same lang ng monitor. Ito yung ginagamit ko sa P S three. Okay. Phone ko. two thirty-five A M Filipino time eh. <laughs> Tapos, ito yung remote para sa T V na to. Ito yung keyboard ko na ginagamit para sa P C ko. Yan. Razer siya. Yan. Di siya bago. Di siya bagong Razer. Yung bagong product nila. Pero, ayos pa rin. Ito yung mouse na ginagamit ko para sa P C ko.
Tapos ito, sa laptop, kagaya sinabi ko kanina, ito yung P S three ko. Yan. three twenty gig yan. Tapos, kaibigan ko lang yung naglagay dyan sa background, si Michael. Nakasama ko sa video din. Tapos, girlfriend ko. Tapos, ito yung, dito, ito yung para ma-record yung mga games sa P S three na di ginagamit. Yan. Ano pa ba? Ay, ito. Ito yung ginagamit ko na mic. Uh, Turtle Beach. Tapos, mouse na naman. Wireless. Mouse na naman. <laughs> Mouse, mouse. At luma kong cellphone. Tapos, ayan, mga nakasaks. Uh, extra U S B ports. Tapos, ay, dito tayo sa P S three. Yan ang P S three ko. Bale, yan o. Hinihintay ko na lang yung Destiny na lumabas. Tapos, mag-upload ulit ako. Hindi ko alam. Baka mag-upload pa rin ako ng iba-ibang mga videos bago lumabas yun. Pero, tingnan natin. Yan, hindi naman, hindi naman halata na mahilig ako sa Iron Man. Tapos, ay, yung nga pala. Ito. Yung sa ilalim ng keyboard ko, makikita nyo yung mapa ng Los Santos. Yung kasama sa, sa pag binili nyo yung game. Yan. Total, di naman ako, ano, kung di naman nagagamit, dinikit ko na lang dyan. Yan. Tapos, mapa ng Skyrim, uh, G T A four, Iron Man na naman, tapos sa Rock Band. Ah, dun sa taas yung ano eh, sa cabinet yung sa drum, sa mic, ay, yung ano. Tapos ito, at dito ko nilalagay mga hindi ko masyado ginagamit na bagay-bagay sa P S three. Ito yung mga games. Hindi lang yan yung games ko. Nasa taas, nasa kwarto iba. Tapos, papakit, papakita ko mamaya. Tapos ito yung Xbox three sixty. Kasi madilim dyan. Yan. Speaker. Wala yan na lahat. Yan o. Jordan. Naman. Ito naman yung kwarto ni Gino tsaka ni Chokoyomi, mga kapatid ko. Nakasama ko din sa mga videos. Ito yung side ni Gino. Para dalawa sila dito sa kwarto eh. Ito yung side ni Gino sa paglalaro. Yan. Yan yung P S three niya. Si Ryan eh, kaya hindi na rin kami nakapag-video. Ito yung P S four niya. Yan. Yan. Ito yung T V niya. Yan. Mas malaki pa yung T V niya kaysa sa akin eh. Pero okay lang. Kasi, ito yung keyboard. Hindi ko alam kung saan nila ginagamit yan.
Bag ni Jet. Kasi, ito yung controller ng P S four ni Gino. Ayan, sa P S three niya. Blue. Mini speaker din. Turbo. Ano to? Ah, uh, charger. Ito yung mga bala ng P S three namin. Ayan. Simula nung isa pa lang P S three namin. Yan yung mga hanggang sa dumami na dumami. Ayan. Bag ni Gino yan eh. Kasi punta naman tayo sa side ni Chokoyomi. Ayan. Ito naman yung side ni Chokoyomi. Ito yung laptop niya. Ayan. Mouse niya. Forma rin. Ito yung P S three ni Chokoyomi. T V ni Chokoyomi. Or Jet. T V ni Jet. Jet talaga pangalan niya eh. <laughs> Ito yung controller niya. Tapos mga kung ano, ito remote, T V. Wala sila eh. Nasa sala. Kaya, ano na ako sumingit. Ito yung mga, ito yung sa ano nila, baba. Ito yung P S three ni Jet. Yung ref nila. Bungo. Yan. Tapos, pakita na rin natin. Ito yung mga sapatos nila. Yan. Puro Kobe, Jordan, Chris Paul, C P three. Yan. Pala yan na yung tawag doon. Yan ang kwarto nila, Gino at ni Jet. Yan. Eh, nagbabalik na ako sa kwarto ko. At yan, dyan na rin magtatapos. Kasi, tapos na. Hintayin nyo na lang <laughs> yung mga i-upload ko ulit sa YouTube. Sana makabili na ulit kami ng isang P S three ni Gino para makapag- makapag-upload na ulit kami. Okay, salamat. Bye-bye.